uh, soon-to-be newlyweds. Dahil ang ating uh, soon-to-be newlyweds, marami pong mga magpapakasal. Marami pong mga magpapakasal, nagpaplano ng kasal. January po. Actually, marami nga pong kasal. If I'm not mistaken, uh, marami po ako mga kaibigan na ikakasal this month. At maaring kinasal nung December or ngayong January. Kasi kayon po, no, ka, speaking of uh, usapang kasal, kapag usapang kasal, pinaghahandaan po talaga yan ng groom and bride, 'di ba? Hindi lang groom and bride, pati po yung kanilang mga magulang at yung mga kanilang supporters and friends who are very close to them. Para po kasi kay Zaldea Cruz Velasquez, gusto niya maging memorable ang kanyang kasal, kaya naman ibang trip ang kanilang napagdesisyonan. Nasurpresa ang kanilang bridesmaid at groomsmen nung nalaman ang theme ng kanilang preparation pictorial. Pagsuot nila ng duster ang kanyang groomsmen bilang mga marites. Ay, pwede to ha. At basketball jersey naman para sa kanilang mga bridesmaid. Mas naging masaya ang kanilang kasal dahil sa mga game na game nilang groomsmen at bridesmaid. Para po kwentuhan tayo, makakasama natin via Zoom si Zaldea Cruz Velasquez at ang kanyang groom na si Kale Velasquez. Velasquezes! Welcome to Share Ko Lang and congratulations sa inyong kasal. Hi Zaldea and Kale.
Hello po. Thank you.
Aba, sino naman na nakaisip nitong pang duster tsaka ano, <laughs> pang basketball shorts? <laughs> Sige, baka naman ma- ma- ma-share niyo yan, Kale and Zaldea.
Actually po, kasi syempre parang trending na po lagi ngayon yung boxer shorts, white polo, o kaya yung robe po for groomsmen and bridesmaids. So nag-decide po kami na para maiba naman. Pero actually po, siya po talaga lahat nakaisip nun. <laughs>
<laughs> Yes po.
<laughs> Sige, Kale, go ahead.
Uh, yes po. At uh, to, to add on that po, eh, hindi po talaga alam ng ating groomsmen, ng mga groomsmen natin, na gano'n ang gagawin natin pakulo. So nalaman lang po nila yan on the on the spot na po. So nagtataka po yung ibang groomsmen natin na kung bakit yung mga bridesmaid is tapos na uh, mag-pictorial, tapos sila is hindi pa sila naka nakasuot ng kanilang costumes or kung ano man. Nung time po na yon, bigla po namin nilabas yung kanilang susuotin and napagtanto po nila na yun po yung reason kung bakit pinagdala po namin sila ng pinakamaduming slippers na meron sila.
Ba, <laughs> pinakamaduming slippers.
Ayan. <laughs> Yes.
Kasi normally talaga sa wedding, di ba, formal.
Kaya po.
So, naka, naka-coat and tie ka, nakabarong ka, tapos magdadala ka ng slippers.
Yes po. <laughs>
Bakit kaya? Siguro, ano, naisip, ano kaya trip nitong mag-asa, mag-asawang to?
Yes po.
Eh di syempre, Kale and Zaldea, naka, nakasuit na sila, tsaka nakagown na sila.
Ay, hindi pa po.
Hindi pa po.
Hindi pa, hindi pa, hindi pa.
Wedding prep po yun.
Wedding prep po.
Ah, wedding prep. So, naka-casual lang sila.
Yes po.
Tapos parang, bakit kaya, di ba? Paano na naman na-source?
Yes po. Parang nagtat- nagtataka na po sila, sila noon na kung bakit hindi pa sila na, nagpi-picture taking.
Oo.
Eh, bigla may lumapit na lang po sa amin na coordinator na nasan po ang ano, ang parang mga items ng ating mga groomsmen. Nung pagbukas po nila ng box, nakita po nila yung dusters tsaka yung Marites kit. Kaya nagulat po sila.
Kit talaga.
<laughs>
<laughs> Okay yung, okay yung ano ah, basketball kit tsaka Marites kit ah. Eh nung, nung ano, Kale tsaka Zaldea, nung kayo eh, nung pinag-uusapan nyo to, no, kung idea ni Kale tapos pinitch mo Kale ah, kay Zaldea, ano naman yung naging usapan na, o sige nga, gawin nga natin to?
Nung, nung una po, medyo hesitant pa si wife dahil medyo parang hindi niya magbe-blend po sa pagiging formal ng wedding namin. But eventually, nakayanan po ng powers natin para mapapayag ang ating <laughs> ang ating asawa gawin yang mga yan. At uh, so far, naging supportive naman po siya at, at the end, at, until the end.
Mukhang hinugot mo lahat ng power mo ah. Mukhang hinugot mo lahat ah. Ano mga hinugot mo para mapapayag?
<laughs> Nagpakabait lang po.
<laughs> Mabait.
Suma- sumama na rin naman po ako sa pagbili ng mga props.
Yun nga, yun, yun yung next kong tanong, no? Paano nyo sinorse? Diba? Kasi hindi biro yan. Multiple items, multiple dusters. Tapos yung mga ba- nagpagawa ka pa ng basketball jersey.
Yes po. <laughs>
Oo.
Po, may sariling name rin po yun. Parang souvenir na rin po para sa mga brides.
Galing, galing. So, yun naman, no? So, kamusta naman yung naging photoshoot? Ano naman yung naging vibes nung, uh, syempre, nung atmosphere nung ginagawa ninyo yung, ano, y- yung shoot ninyo? Sige, Zaldea.
Gra- grabe po talaga yung photoshoot. Kami-kami mga girls, nakakatawa kasi pinag-exercise kami ng photographers, <laughs> pati ng videographers. Tapos may, may bola din po kami, so nagpasapasahan kami ng bola. So parang naglaro po kami during our photoshoot. Sila naman po, gra- feeling ko sobrang grabe yung tawa nila photoshoot nila.
Yes po, ah, nagkaroon po kami ng, nung una po, pero medyo nagkakaroon kami ng trouble kasi paano namin i-shoot ang Marites. Hanggang sa umabot kami sa point na ah, yung iba po natin kasing props dyan is galing na po mismo, no, dun sa preparation area sa bahay.
<laughs> Yung mga balde, yung mga walis.
<laughs> Yung mga mop po, yan po.
Oh.
Kasama na po yan sa prep area.
Galing. So, ano na, ah, ah.
Yan. Tapos big, nag, nagkaroon lang po kami ng konting katuwaan, as, as in parang genuine talaga po yung nangyari. Puro tawanan lang po talaga.
Oh, ano reaksyon ng inyong entourage? Kasi yung, de, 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 if I may, no, siguro yung basketball jersey for the for the women, ayan, nakikita nga po natin, no.
<laughs>
Ah, uh, maaari kasing ano yan eh, papasang ano yan eh. Sabihin natin, sa modern example, pwedeng pantulog yan. Sabihin natin, naubusan na, pwedeng pantulog, et cetera.
Hmm.
Hiramin mo sa kay mister o kaya kay, kay jowa. Pero pagdating sa mga lalaki, hindi naman nagda-duster ang mga lalaki. <laughs> Ano, ano reaksyon nila?
Ayun, ayun po, no? Ah, yung iba ko pong mga friends, tsaka yung mga friends ni wife is ah, binigay na po nila sa kanilang mommies.
Nanay.
<laughs>
<laughs>
Ah, nagkaroon po ng souvenir, pati po yung mga mommies nila.
Hanggang ngayon po sinusuot pa rin nila yun. <laughs> Nakikita ko sa bahay.
Galing. Oo, ang galing, galing, no. So ano naman, no, hindi galing kasi um, importante dito, no, uh, as napag-usapan natin yung shoot, napag-usapan natin yung lahat ng mga preparations yung coming into it. Pero siguro baka yung pwedeng ikwento yung importance ng support kung bakit sila napiling groomsmen. Kasi groomsmen and bridesmaid, yun yung mga matatalik niyo kaibigan, yung mga ride or die ninyo eh. Diba? Siguro, Zaldea, ba, baka pwede mo makwento yung story, no, nung sa grupo mo, sa mga bridesmaid mo, gaano sila ka-importante sa'yo?
So yun nga po, pin- pinakamaganda talaga kung pipili ka ng entourage nyo is yung super close friends nyo talaga. So yung mga iba ko po tong entourage is mga childhood friends ko po, simula talaga baby or ano na, simula four years old, kasama ko na po sila. Tapos, yung iba naman po, yung syempre yung mga ano ko po, kamag-anak, kapatid, pinsan, yun po.
So, nung pinasuot niyo sila ng basketball jersey, okay lang.
Okay lang po, pero sabi nung iba, gaganti daw sila sa wedding nila kasi napagod po sila. <laughs>
<laughs> Ikaw kasi nagsimula eh, kayong promotor. Oh.
Opo.
<laughs> Ikaw naman, Kale, yung profile naman ng entourage mo, mga ano din ba to, mga barkada, mga kapatid.
Yan po. Ah, nung una, ah, nauna ko po muna kasi silang iselect eh, bago yung idea ng Marites. So, nung nagkaroon na po kami ng idea ng Marites, medyo nahirapan po akong i- i-disclose sa kanila kaya ni-remain namin as secret until nung prep, prep day po namin. Kasi mga professionals po sila eh. May, may mga nasa medical field, merong mga nasa I T field, yan po. Ah, uh, kompleto po sila. So, di ba, managerial level. So, medyo nahirapan po kami i-disclose. Pero so far, uh, dahil nga po super close ko po yung mga yan at uh, alam po nila no, na, na ganyan po talaga yung ugali ko at uh, may, may something na pasabog lagi sa, sa akin, nagmumula sa akin. So medyo tinanggap na po nila yan at wala na silang nagawa na kundi mag-comply uh, na lang doon sa gagawin nating pasabog.
Wala na nagawa.
<laughs>
<laughs> I'm sure, pinakita niyo ba to sa actual wedding? Pinakita, napakita ba siya sa on-site photo?
Ah, uh, opo, yes po. Ah, uh, gamit po yung ano natin, same day edit.
Gamit the same day edit. No.
Yung first time ko pong makita na sila as Marites, grabe po yung tawa ko talaga doon sa same day edit namin.
<laughs> Oh, sigurado, yun yung naging ano, nagtawanan yung buong kwarto, yung buong events place.
<laughs> Opo.
Yes po. <laughs>
<laughs> Ne, pero dumata, dyan, dyan mo talaga ano, no, dyan mo makikita yung uh, isa sa mga great tests of friendship.
'Di ba?
Yes po.
Yung kumbaga, hindi naman po siguro sa sinabi ni Kale na wala silang magagawa, eh ano lang po yun, expression lang po yun. Eh importante po talaga din, no? Gaano siguro kahalaga yun, no? No, Kale, I'll, I will stick with you na um, kahit ano, 'di ba? Siyempre yung hindi ka mapapahamak, yung importante okay kayo sa lahat, no?
Yes po.
Sa lahat ng uh, bagay sitwasyon, yung gagawin niyo lahat para sa isa't isa. Kahit mag-duster pa ako, para sa iyo lang, pare. <laughs> Oh, Kale, so, oh, sige, go lang, Kale.
Tama po.
Go, go, go Kale. Ga, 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 uh, gaano ka na-touch doon, no? Siguro, para sa iyong mga groomsmen na siguro medyo nahirapan ka, di mo alam kung paano, pero tinanggap lang nila. Sige, game pare, game bro. Ah, gagawin natin yan.
Actually po, ah, nung nangyari na po yun, ah, lahat po sila nagtawanan na. At sabi ko na lang sa sarili ko, ay nako, positive. Mukhang, mukhang wala talaga silang reklamo. Mukhang gagawin po talaga nila, no? Yung huli hiling ko sa kasal ko. At ah, yun, the rest is epic na po talaga. May, nagkaroon lang talaga ng tawanan at ah, hindi lang puro sweet moments, nagkaroon talaga kami ng halakhakan sa loob ng room dahil po dyan sa nangyari.
Mm, tsaka, tsaka sigurado, no, kasi um, ang wedding naman, sabihin natin, uh, event siya, di ba? Thankful ang mga guests na naimbitahan sila at nakakain. Pero more than that, it, it's the experience eh. Di ba?
Yes po.
Nababalik-balikan ng inyong mga close friends and family na, uy, ang galing nun, hindi ko makakalimutan. Di ba? So, di, ano naman ang naging reaksyon ng mga netizens or mga nakakita nito online na ano yung mga feedback na nakuha ninyo?
Yes po.
Nabasa ko po na mas marites talaga yung mga lalaki kaysa sa mga babae. Which is, ang dami po nag-react na legit nga yan. Kasi nga po po nagkukwentuhan sila, mas detailed po talaga pag yung mga lalaki yung nagkukwentuhan.
<laughs> Totoo yun, sorry ah. Tama, totoo yun. Mas minsan, to, minsan totoo yun. <laughs> Sige lang, go lang, go lang.
Um, ganun po, puro ano, na, nag-agree po sila, at natuwa po sila, nakakaiba naman po yung motif namin sa wedding namin. Tapos po, game na game po talaga yung mga lalaki. Parang okay na okay po talaga sila sa ginawa nila. Kahit ang lalaki ng katawan nila, puputok-putok na yung, yung duster.
Yan po.
Bagay nga eh, kasi kapag nakaduster tapos bato-bato eh, di ba?
<laughs>
<laughs> Wala naman mga nang bash, wala naman.
Um, actually, actually wala naman po kaming napansin, pero hindi naman po natin talaga maiiwasan yan kung merong may sumilip.
Wala naman po naman.
Pero para sa amin, ang importante po talaga is na-share lang po namin yung kung ano yung naging masayang moment sa buhay po namin, uh, na iparating lang din po namin sa kanila. At sana uh, naging masaya din sila sa na-share natin.
Mm. Ayan. So lastly, Kale, no, siguro anong message mo sa mga viewers na um, ikakasal pa lang, di ba? Nagpaplano ng kanilang kasal. Ah, siguro paano kayo naka-inspire sa mga nakapansin nito? Ano masasabi mo sa kanila?
<laughs> Siguro guys, uh, think outside of the box. Ganun lang. Uh, try niyong lumabas sa comfort zone nyo. Uh, lagi na lang, tayo mga lalaki, lagi tayo naka-boxers and white t-shirt. Try to be creative. Uh, by that, lagyan nyo lang ng saya at uh, the rest will follow. You will cross the bridge, promise. Magiging maganda ang, ang result ng uh, magiging wedding niyo.
Oh, eh paano kung ano naman ako kung hindi ako masyadong nandun sa... Kasi sabi mo nga, siguro in-expect sa'yo, Kale, na yung mga tropa mo, in-expect nila meron kang quote-unquote pasabog.
<laughs>
Eh paano kung relax lang ako, hindi ako masyadong, hindi ako masyadong makapag-isip, di ba? Saan ba ako pwedeng kumuha ng mga inspirasyon?
um, to, feeling ko po pwede pong makahelp ang ating mga online ano, on, on, online pages. Kasi nag, kagaya ko po, uh, sobrang mental block po ko nung mga nagsisimula kami mag-prepare. Uh, kumuha lang din po ako ng inspiration sa ating mga pages sa Facebook, sa may, may, meron din sa YouTube, sa mga kung ano-anong klaseng pakulo. Basta guys, kung ako lang sa inyo, kung ano yung kaya nyo lang gawin at i-make sure nyo na may magiging memorable yon sa inyong dalawa. Kayo naman dalawa ang pinaka-importante as husband and wife. Tatandaan niyo yan lagi.
Kamusta naman ang buhay ng uh, bagong kasal, Zaldea?
Nako.
Na! <laughs>
<laughs> Nako po. Uh, so far, masayang masaya naman po kami dalawa.
Nako.
Very, very happy po kami.
So far! So far, make it very far.
Yes po.
<laughs> As far as your eyes can see.
Wrong choice of word, pero napakasaya po namin talaga.
Ah, promise.
Promise. Sobrang saya.
Sobrang saya.
Pexman ah. Pexman ah.
Yes po.
<laughs> Cross your...
Cross my hand.
<laughs> Zaldea, ikaw, para, ah, para sa'yo naman, kamusta naman ang adjustment, no? Ta, siguro na nga bagong kasal para sa'yo.
So, ano naman po, parang almost one year na po kami kasal kasi yung, la- yung wedding po namin is March pa last year.
Mm-hmm.
Mm.
Ayan, so.
So, okay naman po. Masaya pa rin, masaya talaga kami.
Yan. So, importante, masaya at as,
Kalokohan lang po yung nangyayari.
importante yan, no? Kasi more than the, the challenges and the moments, yung friendship na nabibuild, 'di ba? The friendship na nabibuild ng husband and wife, yun ang pinaka, isa sa mga pinaka-importanteng pundasyon, 'di ba? Sa marriage.
Yes po.
Ayan. So maraming maraming salamat, bride and groom, uh, na si Zaldea and Kale Velasquez. Maraming salamat sa inyo and thank you for sharing your good vibe story.
Thank you very much.
At uh, nakapa- sa I'm
Thank you po. Thank you.
<laughs>
sure na nakapagbigay kayo ng inspiration kung paano ba pwedeng uh, magkaroon ng ibang pakulo sa mga ibang photoshoot.
Sana po. Sana po.
For sure yan. Salamat, Kale and Zaldea. Happy New Year.
Oh, bye.
Thank you, guys. Alright. So ngayon po, oras, time check. one twenty-six. Magbabalik ng mabilis ang Share Ko Lang.
In- inspiring! Share ko lang! Share ko lang!